Good day, everyone. Ito ulit ang iyong Team Pinikpikan King Channel at kwentuhang OFW ulit tayo. Ako ay dating isang humanitarian worker. Ang field of work ko ay sa mental health and psychosocial support. So, karamihan ng mga places na kung saan ako naa-assign ay yung mga post-war or post-conflict tsaka post-disaster setting. So, kumusta naman ang buhay ng isang humanitarian worker? Well, masaya na mahirap, andoon lahat. Masaya, halo-halo yung stress level ng place. Though there are times din na may mga funny experiences ka. So, let me start sharing yung mga tough ones. So, hindi maiwasan na pag ganong post-disaster or post-conflict, may mga sitwasyon na malalagay sa risk yung security mo. Like, maalala ko sa Kosovo noon, I was 8, it's like 7:30 to 8. I was in the toilet, bathroom, preparing for work. Winter yan, winter siya noon. And then suddenly biglang may sumabog sa labas. Ang labas kasi ng apartment ko is nasa third floor ako. Ang labas ng apartment ko is main road. So, basag lahat yung salamin doon sa room ko na fronting yung main road. Yun pala ang nangyari is there was an assassination attempt sa prime minister nila. Ang bomb, ang time bomb is nakatago doon sa garbage bin. So paglabas nung convoy ng prime minister, yun, pinasabog. So basag lahat yung mga salamin from first floor to third floor. So na-stuck ako doon sa place na yon. Sinecure nila yung area until nirescue ako ng isang katrabaho ko na kasama ko sa office na Dutch police officer. Mahirap pero rewarding yung nakikita mong nakakatulong ka, you are making an impact doon sa mga tao. Like say for example sa Kosovo noon, yung isang police officer na kasama ko, bit-bit-bit-bit ko siya, kalay-kalay ko siya kung saan man ako pumupunta. And then eventually, na-develop niya yung confidence niya. And then, bumalik siya sa school. And then, nung umalis na ako doon, eventually I found out na tinapos niya yung law niya at saka naging presidential advisor siya. And yung sa Africa din, yung isang dating kasama namin sa office na nakatira lang kami sa Sa tent. <laughs> Nung makita ko sa news, nagche-check ako nung place na yon, ginugoogle ko. Nakita ko yung pangalan niya, His Excellency na siya doon sa place na yon. Na kung tutuusin, he was just starting when we were there. And that reminds me, ang isa pa pala, i-post ko yung, kita nyo yung tent na yan. Diyan ako nakatira noon. Katatapos lang ng giyera nila. So walang infrastructure, walang building. So diyan kami nakatira, isang compound ng UN agency yan. So like may tatlo na tent or apat na tent. Balik parang bedroom mo yung isa, office mo yung isa, kusina mo yung isa. Ganon. So tapos imagine mo na sa tent na yan, imagine mo na yung temperature, yung init is umaabot ng pumapalo ng 40 to 48. Ganun kainit. Tapos nasa loob ka ng tent na yan. Tapos pag umulan, kasi nga nasa middle of nowhere ka, hindi ka makakatulog kasi pag umulan, the whole night na mag-iingay lahat yung mga palaka dyan. May mga funny experiences din. Like one time I was in the coffee shop. Hindi sila masyadong sanay na nakakakita siguro ng ibang kulay, puro sila puti. And there was this boy, young boy, mga 2-year-old siguro, kalong-kalong nung nanay niya, nasa coffee shop kami, kausap ko yung isang friend ko. Tapos nakatingin sa akin yung bata, blue-eyed, blonde hair na bata. Nakatingin sa akin na hindi inaalis yung mata sa akin. Tapos bumaba siya sa, what do you call this, sa lap ng nanay niya, diretso sa akin. Tapos hinahawakan yung mga kamay ko, hinahawakan yung face ko. Sinisigurado siguro na hindi kaya di baterya lang ito or tao kaya lang ito. So ginagano niya ako, chinecheck kung yun nga, sabi ko nga, parang feeling niya siguro robot ako na nagsasalita. Sinisigurado kong robot or tao nga. Sa Africa naman, sa itim kong ito, Chinese ang tawag sa akin. Pag nakikita ko ng mga bata, nagpo-position sila ng ala karate. <laughs> Parang lahat ng Southeast Asian sa kanila is Chinese. Lahat ng Westerner is Americano. Parang sa atin, it's either whether you're from Europe or US, ang lahat na tawag natin sa mga puti dati. Dati nung bata pa ako, lahat ng puti is Americano. So, ganoon din sa Africa noon, ang alam nila Chinese ako. So, pag nakikita ko ng mga bata, nagpo-position sila ng karate. Meron pa silang pa, yeah, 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 <laughs> kind of thing. So, nakakatawa.
Kayo, ano yung mga upsides and downsides ng work nyo? Ano yung mga stressful side at mga fun side ng work nyo? Pwede nyong i-share sa comment section sa baba. So, hanggang sa susunod na kwentuhang OFW ulit. At kung nagustuhan nyo ang video na to, pakiclick yung like, mag-subscribe na din, at kita-kits ulit sa susunod. Bye!